So what's up mga kanegosyo, ano? Uh, so for today's content guys ay uh, uh, meron tayong uh, nakakalungkot na balita dahil uh, uh, for the past few months uh, nag-isip tayo dahil nag-isip or napaisip tayo dahil si N MAX natin, ang ating napanalunan sa raffle ay uh, nakatenga na siya dito ng almost three months mula nung last na uh, ride natin dun sa San Miguel, Echague. And ang natatakbo pa lang niya guys is nasa three hundred eighty-eight kilometers. So hindi pa niya na-reach yung ang kanyang first change oil at uh, naisip natin guys na uh, i-post na si N MAX sa uh, marketplace ng Facebook and uh, sa aking mga My Day pinapost ko na siya dahil uh, planned and decided na ako na i-let go siya guys dahil ayan, kung nakikita nyo, naka tengga lang siya dito guys and uh, natutulog. So uh, kumbaga uh, naisip ko din may mas importanteng paggagamitan pa nung uh, pagbebentahan sa kanya. So pinost natin siya guys sa marketplace and sa F B uh, My Day natin. At uh, luckily merong mga nag-i-inquire. Uh, marami talaga sila guys pero medyo uh, kapos sila sa budget and uh, medyo uh, kumbaga hindi rin pasok sa expectation ko na uh, na pagbili nila or dun sa value na uh, ibibigay nila sa akin in return. So uh, nag-aantay tayo guys ng tamang uh, person na makakabili nito and uh, napakaswerte dahil uh, hindi siya ganun nagamit and uh, yun nga yung sabi ng mga uh, reseller or yung mga buy and sell ay sariwa pa nga. So almost brand new siya guys. And uh, today uh, merong magche-check yung dati nating ka riders uh, group. Uh, dati nating kasama sa Vega Honor Society kasi yung dati nating motor is uh, Vega Force F I na Yamaha din. And uh, ngayon uh, nangangailangan daw siya ng motor para panghatid sa kanyang misis tsaka pagsundo. Kaya mamaya i-check niya guys. Uh, may meet up kami dito sa bahay ng uh, five P M So waiting tayo sa kanya at uh, waiting din tayo sa oras. Uh, sana magkasundo dahil Uh, gusto ko din na yung makakuha nitong motor ay kakilala din natin guys. Kumbaga alam natin na kumbaga kampante tayo na maalagaan niya yung motor na manggagaling sa atin. So antay lang natin siya guys. So what's up mga kanegosyo, no? So for today, uh, kukunin na ni Boss Jmar yung uh, ating N MAX dahil pinuntahan niya kahapon dito pero hindi ko na video dahil uh, saglit lang naman siya dito. Talagang tinignan niya lang yung motor at uh, pinaandar namin ng konti and uh, uh, mukhang nagustuhan niya guys, and uh, nagkasundo na kami sa presyo and nagpagawa na ako ng notarized na deed of sale, and sabi niya uh, dadaanan nila mamaya ng wife niya yung motor dito. And uh, yun, nakakalungkot man guys, uh, kailangan nating pakawalan si N MAX dahil uh, hindi na ma-maximize yung pagiging motor niya <laughs> dahil hindi rin naman nagagamit dito. Uh, i- i-ano na lang natin, i-convert natin sa cash and uh, may paggagamitan naman kasi tayo ng uh, mas importante dun sa mapagbebentahan kay N MAX, and uh, tingin ko naman mamamaximize ni Boss Jmar yung paggamit nun dahil uh, gagamiting service nung kanyang uh, misis sa pagpasok sa trabaho. So congrats sa uh, Boss Jmar, and uh, so antayin lang natin sila uh, na makarating dito at kukunin nila mamaya yung uh, motor. So antayin natin sila guys. Uh, mga kanegosyo, uh, nandito na yung kukuha ng ating uh, N MAX. At uh, dati ko siyang ka-Riders Club dun sa uh, Vega Force na motor ko. So kukunin na nila ngayon ng uh, wife niya at uh, gagamitin nilang service. So si Boss Jmar.
Hello. Shout out sa mga followers ni Boss G.
Ayan. Shout out. <laughs> Yun. So Boss Jmar, uh, anong masasabi mo dito sa unit na uh, mapapasayo?
Ayan, ah, una sa lahat, nagpapasalamat ako kay Boss G kasi ah, pinagkatiwala niya na tong motor nila sa amin kasi we are planning to buy talaga, pero kita, ah, kita ko naman talaga na napaka low odo niya at napakakinis.
Mm. Mm. Mm.
Super sulit din yung pagbayad namin sa pag-buy namin sa kwan sa motor. So, yun. Thank you, Boss G, sa ah, bigay na tiwala mo sa amin sa motor mo.
Yun. So welcome sir, ikaw nang bahalang mag-alaga dyan. Alam ko naman na magaling ka mag-alaga ng motor.
Yes.
Kaya uh, bibigay ko na, at saka maluwag sa akin na pakawalan yung motor dahil uh, personally kitang kakilala.
Yes. Thank you.
Ayan.
Thank you.
So, ayan sir.